Yan, shoutout sa inyo lahat dyan mga guys. Ito. At medyo naputo kayo na yung ating video. Itutuloy ko ngayon, ano? Ayan, oh. Makikita niyo yung lugar namin dito sa Bicol. Ayan po. Ayan, oh. Kita niyo yan. Ayan po, yung torre po yan eh. Kahit yung ano, kahit yung isa pa rin doon, ayun, oh. Kita niyo yun. Kita niyo yung, ano ba yun? Ayan po yan, oh. Ayan. Saka ito. Ayan, oh. Tapos yung sa amin naman, yung lapit sa amin, sabi yung lapit sa amin, mga doon ba doon sa amin eh. Mga doon banda ron sa amin ng ano. Ang ano ng parang ano signal, hindi makita. So dito ako sa taas ngayon ng ano, ng uh, restaurant dito sa may ano, sa may rooftop ako ngayon, sa rooftop. Sa rooftop ako guys ha. Ayan oh. Hmm, nakikita, nakikita niyo po yan, Cafe Ciudad. Yan po. Yan po yung pinaka uh, logo po dito ng ano, sa restaurant namin. Kita mo yan, ano, ito iniwan ng ano, iniwan ng uh, ni Christine, no? Talaga namang legit na bakas na bakas talaga, nag-iwan ng bakas talaga, oh. Pati dito, ayan, oh. Hmm. Ayan. Ito po ay may bubong diyan, bubong. Ayan bubong niya, oh. Halos nasira yung bubong niya, no? Dati po may bubong yan eh. Na katulad po nito. Katulad po niyan. Makikita niyo, ito wala na tinanggal. Ano ano natangay ng bagyong ano, Christine. Oo. Grabe. Pati nga yan, tungkab nga yan lahat yan, oh. Tungkab yan, oh. Pero yan, tungkab yan. Grabe. Bali po, yun po ang bundok na ano, yan, ayan po. Oh. Talaga maano ngayon, maulap po. Maulap pa rin ngayon mga guys. Talaga, grabe talaga. Kaya nga, di ko alam kung uulan pa yata ito o hindi. Wag naman sanang umulan ngayon, ano. Kasi talagang matindi talaga yung iniwan ng Christine dito sa ano, sa ano, Kabikulan. Grabe talaga. As in, grabe talaga. Dito sa Naga nga, halos lubog na lubog yung ano, yung, yung ano, mga mall doon, mga bahay doon, mga sakyan, mga tulay na sira, mga yung ano, mga tulay na nasira, yun na uh, bibigay na ano. Tapos grabe talaga. As in, napakagrabe talaga yung nag-iwan doon sa sa mga talaga mga ni ano ni Christine, yung Bagyo Christine talaga grabe. Kaya napuruan po talaga ang ano ang Kabikulan. Sa amin naman medyo na, na ano na natamaan siya, pero ang pinakasentro talaga yung dito sa may bandang Bicol, dito sa may bandang Naga talaga na halos talaga lubog talaga, as in lubog talaga. Ang daming ano, ang dami talagang Mga ating mga kababayan talaga na ano na talagang bumigay po ang kanilang mga bahay, nawala po sila ng mga bahay, tapos kanilang mga alagang mga hayop, nawala po talaga yon. As in talaga nag ano, bumalik sila sa zero. Yun po talaga ang ano doon. Kaya kung maaari po, no, kung sino po yung nakaka ano po ay hindi lang po ako humingi sa inyo ng tulong, kumbaga ano na lang po yung parang tawag na ito yung ah uh, ipag-pray na lang po natin yung Bicol na makaahon uli ano. Yan lang po ano. At talaga pong eh, kuha ko lang po talaga medyo may kaya sa buhay, baka kung sakali makatulong ako sa kanila, makatulong talaga ako. Kasi lang talaga problema talaga, talagang walang wala rin po ako, hindi ko makatulong. So ang ang maitulong ko sa kanila yung makapag-pray na lang yan sa sa taas para makaahon po ulit sila sa ano sa nangyaring bagyong Kristine na po. So parang hanggang sa muli lang po mga ano mga, mga kapatid ha, ako, ako may papaalam na. Kita niyo na po ang ano, ayan talagang ito halos talagang matindi pa kakano dito. Um, buti nga medyo nagkaroon na ng ano, medyo ma maaliwalas na, nakailaw na, naka, nakailaw na, nakatubig na. Tapos uh, ano ba rito? Medyo okay na rito sa amin, sa lugar namin. Yan po. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan. At ako po ay magpapaalam na. Maraming maraming po salamat po sa inyo lahat dyan. Sa ano, kahit, kahit ipag-pray na lang po natin ang ating, ano, ating mga kababayan sa Bicol. Ano. Maraming salamat. Thank you for watching.